Dr. Love, ano ba, tama ba yun na palagay ko parang self-defense, parang nagiging defensive, no?
Defensive, oh.
Nagiging defense mechanism niya yung parang siya yung umiiwas. Oo. At least hindi galit.
Oo.
Yung iba nagagalit pa eh.
Oo.
Oo. Pero
Gumagawa lang siya ng paraan para hindi na siya, oo, hindi na siya managot.
managot.
Pero titingnan ko to sa on the spiritual side kay Nanay Joe. May parable sa Bible, ano? Sabi ng mga apostles ni Kristo, kumakain kasi yung mga apostles niya ng uhay ng palay, no? Sabi, bakit kumakain sila? Hindi sila naghuhugas ng kamay. Eh, marumi yan, no? Sabi ng Panginoon, Ate Jo, hindi masama ang kumain ng marumi. Ang masama, yung marumi na lumalabas sa bibig ng tao, no? Now, ikaw ang ninang, inaanak mo siya. Is that right? So, ikaw ang nanay niya, pangalawang nanay. Dapat sa'yo manggaling ang magandang larawan, magandang imahe na magtuturo sa kanya. Mali yung ginawa niya. Ha? Mali yun. So, dito naman kay Rachel, Rachel, may kasalanan ka rin, di ba? Ang nangyayari kay Rachel ay parang gusto niyang gumanti. Hindi kita pautangin, no? Kasi ang gusto ni Joe, bawasin na lang natin. Clearly, nag-back down ang communication sa magninang. Nawala ang komunikasyon. Kung sinabi lang ni Joe at nagkasundo sila na bawasin mo na lang unti-unti doon sa halaga ng sapatos, baka nagkasundo sila. Pero wag namang 8,000. Masyado napakalaki naman yung gamit na yung 8,000. Kay Rachel, wag nating pamalagiin yung ugali na pag wala tayo, manghihiram tayo sa kapitbahay. Yan ang isang bagay na kinaiinis ko. Oo. Hindi pwedeng sapatos na isusuot ng anak mo, hiramin mo sa kapitbahay. Hindi magandang ugali pag wala magtiis, no? Ang responsibilidad nasa sayo para bayaran siya, pagkasunduan ninyo kung magkano ang babayaran buwan-buwan na pupwedeng ibawas sa bibili niya. Ganun lang kasimple yan. Kasi magninang kayo, no? At magkakaintindihan kayo. Balik niyo ang Diyos sa inyong relasyon. Okay? Sayang ang pagiging magninang ninyo. Huwag na tayong gumawa ng kaaway.
Thank you, Dr. Love, Attorney Lorna. Pwede bang makulong ang taong nanghiram ng gamit? Tapos, mapapatunayan naman niya na nanakaw sa kanya?
Oo, may liability kasi meron kang, lalo na kung hiram, meron kang duty of diligence na yung hiniram isusole. Pero gusto kong bigyan ng bagong konteksto itong problema natin ngayon. Ano? Not from the point of view of the parents, but from the point of view ng mga anak nila.
For instance, si Rachel, meron siyang anak, tatlong beses na hiniram ang sapatos para sa anak, no? Yung third time, hindi na sole. Sana yung values formation natin. Kasi yung anak mo, pag sinabi mo sana sa anak mo, anak, wala tayong pambili ng rubber shoes na ganyan, mahal yung ganyan, ano. Hindi aasa yung anak mo. Ikaw naman, kayo po naman, Ma'am Joe, meron kayong mga anak. Kung ako ang anak ninyo, i-grocery ko na lang kayo ng kape para hindi kayo umagang-umaga, alas 4, eh pupunta sa sari-sari store para bumili ng kape. Para hindi na kayo gumising, mas kailangan nyo ang tulog kaysa kape. So panawagan sa mga anak nyo, sana naintindihan nila na matanda na kayo, huwag na kayong pumunta sa sari-sari store. Mga anak natin, sana yung values formation ang mahalaga. Kasi kung hindi nyo bibigyan ng tamang values yung mga anak ninyo, kayo talaga mga magulang, kayo magsasuffer. Mag-usap na kayo. Palagay ko, kung nag-usap lang kayo, hindi na kailangan ng face-to-face na mag-intervene sa inyong dalawa.
Thank you, Attorney Lorna. Doc Camille, ang pangdededma ba? Talagang ano yan? Parang sa Pilipino, uso yan, ano? Kapag merong atraso, iniiwasan.
Totoo yun dahil kasi ito yung siguro isang defense mechanism ng isang tao para sa ganun, eh, pwedeng sabihin natin less talk, less mistake, pero may mga pagkakataon kaya dinededma dahil kasi hindi nila alam na palagi ang magiging rason, natatakot akong sabihin yung totoo, baka mamaya may ganitong mangyayari. Pero sana sa pagkakataon pong ito, Ate Koring, ano, maintindihan din ng mga magulang, ng mga anak, kung ano ba ang needs at saka wants. Kasi meron tayo talagang basic needs, yung talagang kinakailangan natin sa bahay natin. Yung sabihin natin talagang pagkain o yung talagang clothing na hindi kinakailangan maging branded. Pero iba yung wants. Kasi yung wants, yung gusto eh. Kaya ka nanghihiram eh. Kasi nakita niya maganda yun. Gusto niya yun. Pero hindi natin kaya. So kinakailangan magkaroon ng pagkakataon na tayo, hindi tayo maging hedonistic. Ano ibig sabihin nun? Hindi yung pleasure, yung magpapasaya sa atin. Ang importante ngayon, ang importante yung kung ano yung tamang pangangailangan at yung kaya natin, hindi yung gusto natin.
Ayun. Doon tayo sa kaya lang natin. Mahirap talaga yung nanghihiram. Ang dami na po namin kasong ganyan. Nagkakagalit dahil sa hiniram, nasira, nawala, o kaya inangkin. Naku, mahirap po yun. At yung hindi nag-uusap, ano? May natutunan naman siguro tayo. Ano, Nanay Jo? Lahat naman tayo hindi perpekto. So, ano kaya?